Guys, lumagpas na kami sa Pinamungahin, no? So papunta na kami ng Tulidi, Tulidi. Tulidi, Cebu. Ah, ayan na, Tulidi na. So papunta kami ngayon Carmen, guys. Siguro gabi-gabi na dumating doon. Dito, Pandacan ba yan? Pandacan Barangay Hall. Oh, dito pa kami sa Pandacan Pinamungahin. Pat- Patungo pa kami ng Tulidi. Tulidi, Cebu. So, shout out lang ako dyan sa taga Pinamungahin, taga Pandakin. Patong kami sa Tulidin. Ah, dito na kami. Oh, ayan. Tumakbo na kami. Yun. Ayan guys. Na, dumating na kami sa Tuligi. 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 Ano ba yan? Fishport. Tuligi Fishport. Fishport ba yan? <laughs> Yan ang planta ng ano, sardinas. <laughs> Planta na sardinas. Sa Tuligi. Tuligi Fishport. Fishport ba yan? Para man ang, oh, para mang, ano? Airplane? Ah, airplane ba? Yan, Tuligi Fishport. Dito na kami guys. Lumagpas naman sa Toledo Fishport. Yan, maraming bangka. Fishport talaga kay maraming mang bangka. So, papunta na kami ng ah, Toledo. Ah, Balamban. Oh, Balamban. So, shout out ako dyan sa mga taga Toledo dyan, no? Ah, lumagpas na kami sa Toledo Fishport. Yan. Oh. Ikot-ikot na naman yung sasakyan namin ba? Malapit na kami sa ano, sa Balamban. fifteen. Tapos may ano, fifteen, fifteen kilometers. So nandito pa kami sa ano, sa Tuligi. Yan, Tuligi. Poblasyon. May Dalibi pa dyan. So matraffic-traffic pa man dito guys. Dandahan na kami magtakbo. So pag lumagpas na kami doon sa ano, lumagpas na kami sa Tuligi, uh, maglakas-lakas na ang takbo. Yun. Uh, lumagpas na kami sa Tuligi guys. Dadaan pa kami sa ano, sa Balamban. Ah, so yun guys, nandito na kami sa Balamban. Balamban na to guys.
Malapit na sa Stories. Stories, no yung ano? Stories Cebu. Yan guys. Ito yung pharmacy. Ito yung ito yung Belenben. Yan, may, marami man nag buhay-buhay na mga ano ba? Lumalabas na mga estudyante. So medyo na traffic-traffic konti. Yan guys, oh. So yun guys, papunta na kami ng Balamban, oh. So kita na natin yung mga magandang view. Magandang view dito mamaya, oh. Pakita ko sa inyo guys.